Pag-assassinate sa mataas na opisyal ng Hamas. Balitang nagliyab noong gabi ng Martes matapos mapatay ang mga bata sa Golan Heights. Sumabog ang tinitirhan ni Ismail HANIYEH sa TEHRAN. Bagamat marami na ang naghihinala na ito ay paghihiganti laban sa pagsuporta ng Iran sa Hamas, hindi mawari kung papaano napaslang ang isa sa pinakamataas na opisyal ng grupo sa bansang protektado ng Paramilitary Revolutionary Guard. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na hindi basta-basta ang pagpaslang sa pinuno. Bukod sa matagal na pagplano nito, isang makabagong Artificial Intelligence ang ginamit upang ito ay maisagawa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ika-27 ng Hulyo hapon ng Sabado, sa bandang itaas ng Israel, sa lupain na tinatawag nilang Golan Heights, teritoryo na nasa pagitan ng mga bansang Lebanon, ng Syria at Estado ng Israel. Isang malakas na pagsabog ang narinig sa tahimik na bayan ng Majdal Shams, kung saan 12 mga bata ang napatay ng isang rocket. Ang malakas na pagsabog ay gumimbal sa mga taga roon, mga tiyo, tiyahin, pinsan, mga kapatid na hindi makapaniwala na wala na ang kanilang minamahal. Marami ang nagsasabi na ngayon daw ay nararamdaman na ng Israel ang hinigpis ng mga Palestinyang namatayan ng mga kabataan. Pero ang hindi nila alam na marami sa mga batang napatay sa Golan Heights ay hindi Israeli. Nasakop ng Israel ang Golan Heights mula sa Syria matapos ang Arab-Israeli War noong taong 1967. Kaya sa kasalukuyan hindi ito kinikilalang bahagi ng Estado. Bagkus ay isang Israel-occupied territory. Ang lugar ay tinitirhan halos ng mamamayang tinatawag nilang Druze. Hindi sila mga Israeli. Ang mga ito ay Arabo sa Syria. Pero dahil sa pagsakop ng Israel sa Golan Heights, nanatili ang mga ito doon. Yung iba ay naging Israeli citizens na upang makapagtrabaho at meron ding mga nasa militar pa.
Ang laro ng mga kabataan sa Golan Heights ay soccer at ang soccer field sa Majdal Shams ay dinudumog ng mga bata. Sinabi nga ng isang taga roon na kapag wala sa bahay ang iyong anak, siguradong nasa soccer field ito. Kaya alam nila na puro bata ang nasabugan. Bilang pakikiramay, nagsagawa ng online crowdfunding ang mga Israeli para tulungan ang mga pamilya na namatayan sa Golan Heights. Mula nung ito ay nilunsad, inulan agad ng daan-daang libong halaga ng kontribusyon. Nagliyab ang puso ng mga Israeli dahil sa nangyari sa mga bata at ang nagpasabog sa bayan ay mukhang ang Hamas. O siguro hindi. Inulat sa AP News na mayroong bakas na iniwan ng pasabog sa Golan Heights na kumitil sa 12 bata. Sinabi ng Israel Military Chief na nakita ang mga labi ng pasabog, isang Iran-made Falaq rocket na gamit ng Hezbollah, paratang na itinanggi ng mga rebelde. Ano't ano pa man ang katotohanan, ay para saan pa? Ilang libong mga bata ang namatay sa pagitan ng nagdidigmaan at ang 12 ang mga baguhan. Ang paghihimutok ng mga nasa Israel ay bumulwak na parang bulkan at ang unang bira ayon sa Al Jazeera noong katapusan ng buwan ng Hulyo 2024 ay ang Beirut, capital ng Lebanon. Inatake ito ng Israel bilang ganti sa naganap. May ilang namatay pero hindi pa masabi kung nakatakas ang commander ng Hezbollah na si Mohsen Shukr. Ayon sa mga Israeli, si Shukr ay may kinalaman sa pasabog. Air raid ang ginawa ng IDF sa lugar ng Haret Hreik, kung saan naroroon ang pamunuan ng Hezbollah. Siksikan sa lugar kaya maraming gusali ang nawasak. May 3 namatay, marami ang nasugatan at may ilang hindi pa nahahanap. Sabi naman ng iba na nailabas na ng Israel ang kanilang himutok. Pero diyan sila nagkamali.
So we are following developments in the Middle East this morning as Israel's war cabinet considers its response to Iran's attack.
Ilang oras pa lamang ang nakalilipas sa Tehran, kapital ng Iran, ika-30 ng Hulyo, araw ng Martes, naganap ang panunumpa ng bagong presidente, ang doktor na si Masoud Pezeshkian. Dinalo ng mga taga-suporta ang inauguration. Maraming pangako ang bagong pinuno sa kanyang mamamayan na magpapaunlad sa kanilang katayuan. Mahalaga ang araw na ito, hindi lamang sa mga Iranians, pati rin sa kanilang mga kasangga. At isa na rito, ang Hamas. Doon pinakita ang pagsuporta ng pamunuan ng Hamas kasama si Ismail Haniyeh sa bagong pamunuan. Nasaksihan ng masayang pinuno habang ito ay pumapalakpak at nagpapakilala sa ibang mga dumalo.
Tila hindi mapigil ang kasiyahan sa panunumpa ng bagong presidente. Maraming opisyal ng gitnang silangan ang dumalo sa harap ng Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei na nagbigay ng basbas sa kanyang kandidato. Meron ding mga taga-Europa na dumalo at sa kasalukuyan ay binabatikos kung bakit sila nandoon. Matapos ang pahayag ni Masoud Pezeshkian, nagpatuloy sa pagdiwang ang mga supporter ng bansa. Sagad hanggang tainga ang ngiti ni Haniyeh habang ito ay nakikipagpulong sa mga dumalo. Noon ay pinangako nito ang walang humpay na pagsuporta ng grupo sa Iran at ganun din naman ang pagsuporta ng bansa sa Hamas laban sa Estado ng Israel. Lingid sa kanyang kaalaman na ito na ang kanyang mga huling sandali. Anong makabagong teknolohiya ang ginamit sa pagpaslang? Bandang hapon na nakauwi sa compound ng Nesha ang mataas na opisyal ng Hamas mula sa Parliament House ng Tehran. Tumagal ng ilang oras ang inauguration kaya ginabi na yung ibang mga dumalo. Ang compound na nilalagyan ni Ismail Haniyeh ay isang government compound sa bandang itaas ng kapital. Mga isang oras lang ang biyahe mula sa Parliament House. Maraming mga kilalang gusali ang dadaanan bago makarating sa lugar, katulad ng Tajrish Square, Saadabad Museum, Museum ng Fine Arts, ng Royal Car Museum, at marami pang iba. Makikita pa nga sa Google Earth na medyo magara ang mga bahay na nasa paligid kumpara sa mga bahay sa gitna ng kapital. Patunay na ang lugar ay pang may pera lamang. Tahimik sa loob ng compound, pero maraming umaaligid na gwardya, mga tauhan ng IRGC. Bukod sa pinaniniwalaang may ilang mga nakatira sa guest house na dumalo din sa inauguration, mga matataas na opisyal at mga politiko, nandoon din ang mga katulong at cleaners at pinangangasiwaan ng Iran Revolutionary Guard Corps o IRGC at sila din ang nagbabantay. Isa ito sa pinakaprotektadong lugar sa buong bansa, kaya kalmado ang isip ni Haniyeh. 2:00 ng umaga araw ng Miyerkules, habang mahimbing na natutulog ang nasa mga guest house, isang napakalakas na pagsabog ang narinig ng mga staff sa gusali. Pagbasag ng mga salamin at pagguho ng maliit na bahagi ng dingding ang sumunod.
Nagsitakbuhan ang staff ng guest house pati ng mga nakabantay papunta sa kung saan narinig ang nakabibinging sabog. At doon nila natagpuan ang opisyal ng Hamas, balot ng dugo at wala ng buhay. Sinubukan ng mga nitong gawan ng first aid ang bodyguard, pero hindi na ito nasagip. Napag-alaman agad sa opisina ang naganap sa guest house at ang nangyari sa isa nilang tenant. Nalaman ito ng Commander-in-Chief ng Quds Force na si Ismail Ghaani at siya na rin ang mismong tumawag upang ipaalam sa Supreme Leader ng bansa. Mga alas 7 ng umaga ipinahayag ng IRGC na napaslang nga ang pinuno ng Hamas at nagkaroon ng isang emergency meeting ang kinauukulan. Medyo magulo ang ulat kung paano ito pinatay. Sa unang pahayag ng media ay isang rocket ang tumama sa mismong tinutuluyan ni Ismail. Tapos nagbago ang pahayag at sinabing isa raw pasabog. Ilang mga tauhan ng IRGC ang kinwestiyon at inimbestigahan dahil makalipas ang ilang araw, napag-alaman na may pasabog na inilagay sa guest house ilang buwan na ang nakararaan. Pero ang matindi dito ay ang ginamit na Artificial Intelligence. Isang satellite remote detonation na may face recognition at ang trigger ay nasa ibang bansa. Bagamat 2 buwan na naroroon ang explosive, kinumpirma muna ng face recognition technology na si Haniyeh nga ang talagang nag-check-in sa loob. Tapos, inirelay ang impormasyon via satellite upang matanggap ang detalye bago pasabugin, gamit ang cellphone o ibang klaseng trigger. Dahil dito, walang mintis. Hanggang ngayon ay malabo pa rin ang ulat mula sa Iran dahil kung bomba ang ginamit, ibig sabihin nakalusot sa pinakaprotektadong lugar ang pumaslang. Pero kung rocket naman ang sumabog, ibig sabihin hindi ito na-detect ng IRGC. Ano't ano pa man ang tunay na ginamit sa pag-assassinate, parehong hindi ito maganda sa reputasyon ng Iran. Dahil ang bansa ang inaasahang magliligtas sa mga nagtatago sa Israel upang mabigyan ng siguradong proteksyon. Dahil dito, nagpulong ang kinauukulan ng bansa upang ipahayag ang balak na paghiganti laban sa Estado. Nanawagan din ang Supreme Leader sa ibang bansa. Ganun pa man, hindi pa umaako ang Israel na sila nga ang may kagagawan sa pagpaslang. Marahil ang katotohanan ay malalaman natin sa hinaharap. Anong aral ang mapupulot dito? Mapait ang naganap sa Golan Heights. Maraming mga nadamay sa Gaza at sa Israel. Mga bata, matatanda, mga sibilyan na hindi naman kasali sa digmaan. Ang pagpatay kay Ismail Haniyeh ay senyales na hindi pa matatapos ang gulo, bagkus ay mas lalong lalala.
Lalo pa na nagsalita na ang bansang Turkiye laban sa Israel at nagbabalak din na mag-deploy ng warships ang Estados Unidos sa karagatan ng Mediterranean. Kung masasangkot ang iba pang bansa, isang napakalaking digmaan ang magigisnan sa hinaharap. Tama nga, ang gawang karahasan ay walang maidudulot na mabuti sa iyong kapwa. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.